Marciana Hora, sir. Mga fifteen to twenty years, sir, ganun. Kasi yun ang uh, naano namin, maganda. Maganda ang laman, tsaka hindi masyado mabigat yung trabaho niya, madali, madaling ibenta, ganun. Uh, ngayon, sa ngayon, uh, ito senator, tapos uh, lumalabas yung ibang bago, ay, pero senator pa rin. Oo, pwede. Yun ang sa tingin ko naman, eh, sa nakikita kong farmers, ito ang ano nila, nasanayan din nila, senator.